Isang magandang umaga mga ka-blade, at ngayon ibabahagi ko lang yung nagawa natin project. Ito siya. Tapos ko nang ikuting. Style nito, ginaya ko yung holster para maiba naman. Saka medyo luwag yung kanyang kaluban. Ito yung blade niya. Parang 7.5 inches ito. Dumating kami kahapon kasi may nilakaran kami siguro mga alas 4. Dali-dali kong hinasa. Hindi pa nga siya ganun katalim. Siguro hasain ko na lang ulit. Pero tumatalab naman na. Yung parting ano lang, parting dulo pa lang. Hindi pa sobrang matalim yan, napupunit pa oh. Hasain ko na lang ulit. Mamaya may lakad ulit kami. Ayan, ito siya. Saka pasasalamatan ko si Sir Roland ng asan nga ito? Nakalimutan ko na. Basta line ng Metro Manila. Siya kasi yung nakakuha nito. Binayaran na sa akin kahapon pa.
Ibabaw? Ito makakain.
Mayroon tayong katulad din niya na ginawa. Hindi pa lang tapos. Bali, gumawa ako ng dalawa eh. Itaga na lang natin. Pwede siyang gamitin pang tadtad. Saka may pwersa pa rin kasi medyo mabigat. Wala akong maano, dito na lang. Ayan. Kaya rin niya makaputol. Ayan. Sayang eh. Kasi prutas ito eh. Kaya hindi natin puputulin. Nakita ko lang. Ayan, yun lang. At